Patay tayo. Takbo na! Takbo! Dali!
Ah, sit down.
Thank you.
Oh, ano bang napaka-importante at mukha yatang bigla mo akong binisita?
Remember, yung sinabi ko sa'yo yung pasasabugin mo sa show mo?
Mm-hmm.
This time, positive na ako. Yung taong pinasusubaybayan ko ay siguradong nagtatrabaho sa kumpanya ni Don Perfecto. Ang hindi ko lang matiyak ay kung si Don Perfecto o yung kanang kamay niyang si Ernie ang pinuno ng sindikato.
Well, there's only one way to find out kung talagang ang involved ang kumpanya ni Don Perfecto sa trafficking, edi sugurin na natin yung bodega nila para mai-cover sa show.
Oo ka! Yung ilaw ba't bukas yan? Pambira ka naman, oh! Patayin mo!
Tara!
Katulad ng dati, Ben. First class, 100% pure. Ang pang-export, nasan?
Ayan, nakahanda na.
Ikaw ba marunong kumuha o hindi? Ayan, oh. Ayan, oh. Dito ka. Ayan. Patay tayo. Takbo na! Takbo! Dali!
Oo, oo, ay! Hintay mo ako! Hintay mo ako!
Atis! Tikman niyo kung gaano katamis! Atis na!
Granada!
Takbo! Takbo na ako!
Sir, may nagpapabigay po sa inyo.
Saan galing?
Hindi ko po kilala. Tape daw po. Panoorin niyo daw po.
O sige, thank you.
Don Perfecto, isa lamang ito sa maraming tapes na hawak namin.
Pa?
Pirmahan niyo naman to.
Maliwanag na ito ay kuha sa inyong bodega.
Ernesto, will you come here immediately?
Tingnan mo nga to.
Ano yan?
Good morning, sir.
Good morning. Okay naman.
Sir?
Panoorin mo ito, ha?
Isa lang ang tape na ito sa maraming kopyang sinasabi namin, Don Perfecto. Maliwanag na ito ay kuha sa inyong bodega. Hindi maitatanggi na may mga kontrabandong dumadating sa inyong mga kargamento. At hawak din namin ang mga katibayan na kayo ay may kaugnayan sa sindikato.
Sir, wala akong alam dyan.
Paano mo sasabihin wala? Samantalang puro tauhan mo ang nakita doon sa tape. Anong kalokohan pinagagawa niyo sa bodega ko, ha? Ernesto, hindi ako tumanda ng ganito para sirain ang pangalan ko ng isang katulad mo lamang.
Sir, maniwala ko kayo. Wala talaga akong kinalaman doon.
Tama na! Halos ipagtulakan kita sa aking anak. Ang akala ko na makikitaan ko na malalagay sa ayos ang buhay ng aking anak. Pero hindi pala. Di hamak na disente kaysa sa'yo ang isang bodyguard lamang na katulad ni Bongoy. Ernesto, lumayas ka dito. Linisin mo ang lahat ng basura mo sa aking bodega. Ayoko na makikita ang pagmumukha mo. Pati lahat na iyong bodyguard. Lumayas ka.
Pinagkatiwalaan mo. Itinuring parang pamilya. Pagkatapos sisirain ang pangalan mo at ang buong kumpanya.
Pa, tama na. Relax na. Mabuti nga nalaman natin eh.
Cool down, Han. Hindi yan makukuha sa init ng ulo. Galit na nga sa'yo si Don Perfecto. Nagdadagdag ka pa ng kaaway. Kakampi ang kailangan mo ngayon.
Hindi ko kailangan ng kakamping walang utak!
E di ikaw ang mag-isip kung paano ka makakabalik dun sa company nyo.
Paano pa mangyayari yun? Sirang-sira na ako sa matanda. Dahil sa mga unggoy na yan!
Talagang kay Don Perfecto, basa ka na. Pero kung maililigpit mo siya, madali mong mapapaikot si Shirley. After all, may stocks ka pa naman dyan sa company yan.
Parang pwede yung sinasabi mo.